Hello guys, welcome to my vlog.
So good morning sa inyong lahat, no? So mga boss, panibagong videos na naman ito na may share ko sa inyo, no? So Eurorack 125. Wala daw itong pwersa, walang hatak. At kapag naapakan mo daw ang kambyo, kung nabirit mo na ang throttle, ayaw daw itong tumakbo, no? So dito sa hinawakan kong clutch yo, itong sa gitna na to, itong ginalaw-galaw ko, kung nakita nyo may itong parang naka-welding, nagkaroon ito ng crack. Kaya ang resulta nito is magkaroon pa rin to ng freewheeling at ang clutch shoe natin ay hindi na siya kakapit sa clutch bell. At isa pa rin dito sa nakita ko sa clutch bell na to, no? Kung nakita nyo dito sa video, no, may lalim na na tama, no? Oh. Nakita nyo naman, no? At dito sa kanyang clutch lining, no? Ang may-ari na ito, guys, ang nagpalit nito, ito yung luma, oh.
Primary clutch.
Clutch shoe. Ma-repair pa naman to at saka yung kanyang clutch bell kung dalhin nyo sa machine shop.
Bawi
Kaso lang, sa pagkakaalam dito ng may-ari, halos magparehas lang daw kuno ang gastusin, kaya bibili na lang daw siya ng bago. At ito kasi, sa nakita nyo dito sa video mga boss, pag nahawakan nyo ito, dapat hindi ito gumagalaw.
Okay.
Kaya ang duda ng may-ari ng motor na to, baka daw clutch lining, no? Kaya pinalitan nila ito ng bagong clutch lining. At sa pagkabit nila ng clutch lining, same pa rin ang resulta. Ayaw tumakbo ang kanyang motor. At dinala niya dito sa amin, tinanggal namin para malaman kung ano ang dahilan, no?
Ako katinaw.
So ito po yung isang clutch shoe na wala po tayong makikitang crack, no? So ito, oh, tingnan nyo, oh. So wala po tayong dito makikita na crack, no? So bago po ang clutch shoe na ito. So yun lang mga boss, no? At ito lang ang ma-share ko na ito ang dahilan, no? At saka yung sa kanyang clutch bell pag may tama na. So okay, at huwag niyong kalimutan i-subscribe ang ating channel. Maraming salamat sa inyong panonood.